Nagkagulo sa Rosauro Almario Elementary School sa Tondo, Maynila matapos pumasok ang ilang lalaki na may dalang mga baril at bala. Naaresto naman ang mga responding police sa mga lalaki nagpakilalang mga miyembro umano ng Moro National Liberation Front. Saksi si Kara David.
Mag-aalas 5 ng hapon kanina nang biglang nagkaroon ng komosyon sa Rosauro Almario Elementary School sa Tondo, Maynila. Nagtakbuhan ng mga tao matapos makarinig di umano ng sunod-sunod na putok ng baril.
Dami, ay, kukunan, ayan.
Ilang kalalakihan kasi ang pumasok sa mga polling center na ayon sa mga nakasaksi ay armado at kahina-hinala raw ang itsura. Ilang sandali pa, inaresto sila ng mga rume-responding pulis matapos silang makuhanan ng isang 9mm pistol at tatlong kalibre 45 baril at maraming magasin ng bala. Sa gitna ng gulo, nag-iyakan at nagtago sa classroom ang ilang botante at Board of Election Inspector.
Nagulat na lang ako, nagtatakbuhan sila eh. Natakot ako kasi yung daddy ko baka mapano.
Pumapasok po sila kasi ninenervyos na po sila. Nakarang na po yung katawan ko. Binabalandra na ako.
Bakit? Kasi takot na takot sila.
Opo, papasok na po silang lahat dito.
Dahil dito magtatago.
Oo, dito magtatago.
Nang aking kausapin, hindi na itinanggi ng mga suspect na may dala nga silang baril na kailangan daw nila bilang proteksyon. Mga miyembro umano sila ng MNLF at pauwi na raw sana ng Mindanao pero dumaan muna sa Maynila dahil may hinahanap raw silang kasamahan.
Wala kaming balak na gagawin dito. Wala kaming anuman na balak na gagawin.
Pero may dala kayong baril.
Of course, mga MNLF kami, hindi namin, may baril talaga kami.
Dinala ang mga suspect sa Manila Police District Station 2 sa Moriones, Tondo para imbestigahan. Agad namang sinuyod ng mga miyembro ng Explosives and Ordnance Division o Bomb Squad ng MPD ang Rosauro Almario Elementary School. Sa huli, natiyak namang walang naiwan na granada o baril o anumang explosive sa loob ng paaralan. Mula dito sa Tondo, Maynila, Kara David ang inyong saksi.